Sa Maynila ka na. Kumbaga yung mga nakasama mo dun, ay babalikan ko yung mga tropa ko dun. Parang ganun guys, yun yung naiisip ko na. Diba? 도로에 다니고 너무 위험하네요. Masyado delikado yung ano, kalsada. Saan ba ito? Sa amin. So ayan guys, nag-aaya na yung ano ko. Oy, hindi pwede masobrahan sa ano. Nag-aaya na yung tropa ko. Tara, tara. Bye-bye. Sige na. Hindi na sila asiwa kay Snoopy guys, kasi hindi na sila inaway ni Panda. Ah, dadalawin na lang talaga natin ng wild dogs talaga. Dumating man yung araw na wala na ako dito guys. Panata ako na yun. Pupunta ako dito taon-taon. Kung may, may extra. Kahit lagi. Bisitahin ko sila. Tsaka sila nanay. Manghingi ako ng karne. Nay, te, te, pa yung karne. Konti lang. Sige na. Pakain ko lang sa wild dogs. Sinaksak ka, ano. Sira ba ulo mo? Ayun, oh, nag-iwa sila ng karne dun, oh. Hmm, katsa. Mm. Diyan nagsimula story ni Potpot. Maganda dyan din yan nung continue sa Korea. Ibang story naman kay Snoop sa Pinas. Snoop Dogg! Tara na. Wala na mama mo, oh. Na, mama mo gusto nang pumunta doon kala Peanut. Ay, guys, puntahan natin yung aso na maliit. Kasama natin si Snoopy, doon tayo dadaan sa likod. Kaya mo na, yung mga tito mo hindi yan sasama. May ano yan, may hangganan yan. Si tita. Yun ang bahay nila Panda, oh. Makasaysayang bahay nila Panda, oh. Hey. Tara. Basta ako sa'yo guys, masaya ako sa ginagawa ko ngayon. Yung tipong ano, etong mga ginagawa ko, yung makikwento ko tong, makikwento ko to sa mga susunod. Ay sa mga, kunyari, sa magiging anak ko, na ganun, nagkaroon ako ng mga tropa doon sa Korea ng mga aso. <laughs> Sabi niya, mga aso kaibigan mo doon? Oo. Mga ganun guys, di ba? At least may pruweba ka, tingnan mo pa na, tingnan mo sila, ganun. Sarap nun, di ba? Napakagandang alaala yung maaalala mo dito. Hindi yung nagkulong ka lang sa gisok sa mo, pasok, trabaho. Ito, kahit pagod, kahit pagod na sa trabaho, wala eh. Ito yung nagpapasaya sa atin. Di ba? Di ba Snoop, yun yung mga ano, bakanting lote dito. Matakot. Niyaya pa nga. Sabi ni Snoop, ito ng mga tito. Wala na, umuwi na mga tito niya, oh. Hanggang dyan lang yun. Saan sa Korea? Kim J, pag malapit ka na, Hendrik, sa saka na mo na lang. Decide mo si Potpot, sabihin ka na sampunin mo sila lahat. Masaya na sana yun. Bahala na guys. Ayun, may aso dun, oh. May aso dun sa gitna. Yun yata yung kamukha ni Snow. 한국에서는 생활이 어디 즐겁고 힘들지 않지 빨리요. Ano daw guys?
Kanina pa pa, oh, kanin-kanina pa. Love naman sila sa sentry kaya okay na sila dun. Kawawa na si Bolt. Kaya ko eh. Iniisip natin. Kung gusto mo pero hindi eh. Hindi pwedeng laging gusto mo yung masusunod. Si Snoopy nasa likod ko. Ayun oh, nagkabulbul na yung tali. Shh, shh, shh. Tara. Snoop, tara. Mama mo na, una na. Nasaan na si Panda? Nauna na eh. Panda. Ay guys. Okay yan. Yung pandak na aso lalapit yan kasi may dala tayong aso. Takot yun eh. Pag nakabike, diba? Classic na classic ng tindahan na to. Convenience store din siya pero classic oh. Parang masarap mag-inom dyan oh. Ay, di pala. Iniwanan. Nose bleeding koreanlaguage. Parang pinagsasabihan niya ako eh. Na delikado daw na ganun. Iniwanan. Si Peanut na lang po kasi parang wala naman siya owner. Kawawa siya eh. Malay nyo. Diba? Ayun oh, may tinapon na T V oh. Sira na naman <laughs> yan. Ayun oh, tulak niya yung tropa nyo. Sige, tutulak kita tropa. Kahit wala ka ng gas. <laughs> Tinulak nung nakabike yung motor eh. <laughs> Ay, ni-start niya. Walang battery yan boy. Iinom-inom kayo eh. <laughs> Tulak niya yung motor oh. May ganito rin pala sa Korea oh.